Umaabot sa sixty-three point three milyong piso ang halaga ang naipamahagi ng Philippine Crop Insurance Company sa mga magsasakang nasiraan ng produkto dahil sa El Niño. Sinabi ni Lauterio Sanchez Junior, O I C ng Claims Adjustment Division, simula buwan ng Enero hanggang kasalukuyan nasa eleven thousand nine hundred seven na magsasaka na ang kanilang napagkalooban sa buong Lambak Cagayan at sa bahagi ng Cordillera. Pinakamalaking naapektuhan sa buong Cagayan Valley ay ang pananim na mais kung saan nasa forty-three point seven four million pesos ang halaga ng tseke ang kanilang naipamahagi sa eight thousand nine hundred thirty-seven na claimants. Maliban sa mais, nasa two thousand seventy-nine namang magsasaka ang napagkalooban sa palay sa halagang nine point eight zero million pesos, habang nasa seventy-two million pesos naman sa two hundred sixty-four na high-value crops growers, habang nasa five point five million pesos naman sa livestock. Sa ngayon, mayroon pang iproproseso na five hundred thirty-nine claims sa bahagi ng northwestern part ng Cagayan at Apayao at palay na mula naman sa bahagi ng Nueva Vizcaya at Ifugao. Para sa I F M News, ako si L V Ancheta. Idol!